Sa mga pangunahing balita, dalawang batang magkapatid pinatay ng sariling ina sa Presentacion, Camarines Sur. Lalaki patay sa pamamaril sa Cawayan, Masbate. Cook sumemplang sa motorsiklo patay. Mataas na heat index naranasan sa ilang bahagi ng Bicol Region. At mobile recruitment ng NAVFORSOL Philippine Navy sinimulan na.
Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ikatatlo ng Hunyo taong kasalukuyan. Pasintabi po sa mga manonood. Patay ang dalawang bata sa Presentacion Camarines Sur matapos nasaksakin at takpan umano ng una ng sariling ina na dumaranas ng postpartum depression. Si Mel Moral sa buong detalye.
Patay na nang matagpuan ng isang padre de pamilya ang kanyang dalawang menor de edad na anak sa bahay nito sa Sitio Lagamba, Barangay Santa Maria, Presentacion, Camarines Sur, matapos nakitila ng buhay ng sarili pa namang ina gabi nitong linggo, Hunyo uno. Batay sa ulat ng Presentacion Municipal Police Station, may pinuntahan ang padre de pamilya noong araw na iyon. Alas otso trenta nang makauwi ito. Dahil sa hindi umano nito mabuksan ang kwarto, sinira na nito ang pinto at doon na tumambad ang duguan at wala ng buhay na panganay at bunsong anak sa tabi ng sospek na si alias Libet, twenty-four anyos. Patay sa saksak ang apat na taong gulang na bata habang tinabunan naman ng una ng apat na buwan pa lamang na bunsong anak.
Ngayon po, yung uh, Presentacion Municipal Police, Police pumunta po doon at nag-conduct po ng initial investigation. At nadatnan po doon sa kwarto, yung four-year-old na baby is uh, patay na and yung uh, four months old katabi po ng ano, katabi po ng nanay. And then po yung ano, yung nanay, uh, inaresto po and dinala po sa uh, Rural Health Unit ng Presentacion para sa agarang medical attention, at pati po yung mga biktima ay pinatingnan din po sa ano sa uh, Rural Health Unit ng Presentacion M P S po.
Dagdag pa ng tagapagsalita, nakaranas ng matinding depresyon ang ina bago ang pamamaslang. Sa ngayon ay nasa kustodiya pa ng otoridad ang sospek at sasampahan ng kasong parricide.
Ah, yung ano ma'am, yung decision ng tatay is hindi pa makapagdesisyon kung gusto niya makapag-file ng kaso kasi inuuna pa niya po yung ano, yung dalawang bata. Uh, at the same time po, yung ano, yung disposition din po ng Presentacion Municipal Police Station sa pangingina sa pangunguna po ng aming officer in charge si Police Major Rodolfo B. Ramos Junior ay nag-file na po ng kaso, and ang complainant po is yung P N P na po.
Nakaburol na rin ang mga biktima sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Patay rin ang isang lalaki sa Cawayan, Masbate matapos na pagbabarili ng hindi pa nakikilalang sospek. May report si May Encinares.
Dead on the spot ang isang singkwenta y singko anyos na construction worker matapos na pagbabarili ng hindi pa nakikilalang suspect sa Barangay Kabungahan, Cawayan, Masbate, alas dos ng madaling araw nitong linggo, Hunyo uno. Kinilala ang biktima na si alias Alberto, residente ng nasabing lugar. Alas singko ng umaga nitong linggo, nang makatanggap sila ng report patungkol sa presensya ng isang nakahandusay at dugoang lalaki sa nasabing lugar. Batay sa inisyal na investigasyon ng Cawayan Municipal Police Station, galing ang biktima sa pista sa Barangay Libertad at nang pauwi na sakay ng kanyang motorsiklo, pinara umano ito ng suspect at dooy pinagbabaril. Dalawang tama ng bala sa mukha ang tinamo ng biktima. Narecover din sa lugar ang isang hindi pumutok na bala.
Yes, ma'am, na, nasa isang anggulo na rin nakakilala niyo, ma'am, kasi nga based dun sa ano, yung status ng motor, hindi siya nakatumba, so naka-stand po siya. So possible na talagang uh, uh, baka pinara lang siya or ano, mas bumaba siya ng motor. Pero isa rin yan sa mga anggulo, ma'am.
Inaalam pa rin ng P N P ang motibo at ang pagkakakilanlan ng suspect.
Yung sabi ko lang po dun sa suspect, ma'am, is uh, kung pwede mag-surrender na siya para at least mabawas-bawasan yung, ano, yung, yung sentensya sa kaso niya.
Sa ngayon, patuloy ang ginagawang paghahanap ng otoridad sa suspect na mahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Nasawi ang isang motorcycle rider matapos na mawala ng kontrol sa kanyang motorsiklo at mabagok ang ulo sa konkretong bahagi ng kalsada sa lungsod ng Legazpi. P N P muling nagpaalala sa mga motorista. Narito ang buong detalye.
Hirap ang setenta anyos sa si Dioscora Susito ng Cavite na tanggapin ang pagpanaw ng kanyang nag-iisang anak na lalaki na si Michael, trenta y singko anyos, matapos na maaksidente ang minamaneho nitong motorsiklo sa Barangay Bugtong, Legazpi City, alauna y medya ng madaling araw nitong linggo, Hunyo uno. Aniya, mabuting anak at padre de pamilya ang biktima. Masakit na tanggapin ang maaga nitong pagkawala at habang buhay hindi na makakasama pa.
Ang ano ko lang na maaga pa siyang nawala. He's only thirty-five years old. At ang aking kinalulungkot ay yung mga naiwan niyang anak na maliliit pa. <clears throat> Youngest niya is seven, eight, fourteen ang panganay at ang pangalawa ay twelve. Ang aking inaano ay ang kanilang kinabukasan kung paano na, paano. Uh,
Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, galing sa trabaho ang biktima at may pinuntahan lamang sa Daraga Albay, pauwi na sana sa inuupahang bahay sa Barangay Bunot ang biktima. Subalit habang binabaybay ang kalsadang bahagi ng Barangay Bugtong, Legazpi City, ay nawalan ito ng kontrol sa kanyang motorsiklo, dahilan ng pagtama nito sa gutter sa gilid ng kalsada at pagsimplang na nauwi sa kanyang kamatayan.
Yung uh, gulong sa gutter, doon na nakapag ano siya, na lost control na niya, hindi na naibalik. So tumilapon na siya ng about uh, fifty meters nung mahulog siya doon sa kanyang uh, sasakyan.
Kaugnay nito, muling nanawagan ng otoridad sa mga motorista na siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang katawan at ang sasakyan bago bumiyahe para makaiwas sa anumang aksidente sa daan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Susunod, mataas na heat index naranasan sa ilang bahagi ng Bicol Region. At mobile recruitment ng NAVFORSOL-Philippine Navy sinimulan na. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Marhay na aldaw sa indo gabos. Ang aldaw na ini ay para sa indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika.
Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Ilang bahagi ng Bicol Region ang nakaranas ng mataas na heat index ngayong araw. Nakakapasong init ng panahon, posible pa rin raw na maranasan kahit ngayong tag-ulan na. May report si Danica Garcia.
Para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya, matyagang nilalako ng singkwenta y dos anyos na si Tatay Sonny Gorgonio ng Legazpi City ang kanyang mga panindang isda gamit ang kanyang kariton. Pinakakalaban niya raw sa ganitong uri ng hanap buhay ang matinding init ng panahon, kaya kapag inabot na ng tanghali sa daan ay dinadamihan niya na ang pag-inom ng tubig para iwas dehydration tulad ngayong araw.
Pero may balon po akong tubig. Tapos nagpapahingalo po. Sagkod uh, kung saan ang may niyog po o ang puno, minapahingalo po.
Alauna kaninang hapon ay pumalo sa forty-six degrees Celsius ang heat index sa Catanduanes, forty-two degrees Celsius ang heat index sa Camarines Sur at forty-one degrees Celsius sa Legazpi City, Masbate at Camarines Norte. Ayon sa PAGASA, ang heat index na papatak sa pagitan ng forty-one degrees Celsius hanggang sa fifty-four degrees Celsius ay maituturing ng dangerous.
Sa ngayon po, uh, wala pa naman tayong namataan na low pressure area na binabantayan. Uh, sa ngayon po, uh, as of today until tomorrow, expect po natin na partly cloudy to cloudy skies, uh, generally good weather, patuloy pa rin na magiging mainit at maalinsangan. Uh, Uh, stay hydrated na lang po tayo.
Ayon sa PAGASA, nasa rainy season na tayo ngayong buwan ng Hunyo, pero posible pa ring maranasan ang matinding init ng panahon.
Ang onset ng rainy season ay uh, kahapon na-declare po na ipag, uh, natin dito sa PAGASA at uh, kadalasan po yung mga pag-ulan ay mararanasan ng western portion ng Luzon at Visayas. Uh, doon po uh, kadalasan yung parang concentrated na mga pag-ulan. Dito sa uh, eastern portion ng Luzon, katulad ng Bicol Region, uh, mayroon din na mga dagdag na mga paulan kumpara nung Marso ay Abril, Mayo, March, April, May, pero hindi kumpara doon sa mga western portion dahil sa uh, habagat, yun po yung magpapaulan sa western portion ng ating bansa.
Dahil dito, muling nag-abiso ang PAGASA sa publiko na mag-ingat pa din sa heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Nangunguna ang lalawigan ng Albay sa may pinakamataas na functional at basic literacy ayon sa Functional Literacy Education and Mass Media Survey o FLEMMS ng P S A Bicol. Layo ng survey, alamin sa report ni Angeline Dagta.
Nangunguna ang lalawigan ng Albay sa may pinakamataas na functional literacy o yaong marunong bumasa, sumulat, bumilang at umunawa. Batay sa Functional Literacy Education and Mass Media Survey of FLEMMS ng Philippine Statistics Authority noong twenty twenty-four, pito sa sampung Bicolano edad diyes hanggang sesenta y kwatro anyos ang nakakabasa, nakakasulat, nakakabilang at nakakaunawa. Sa survey, seventy-six point one percent ang functional literacy sa Albay. Sinundan ng Catanduanes na may sixty-eight point four percent habang sixty-seven point six percent sa Sorsogon, sixty-four point three percent sa Camarines Sur, sixty-three point seven percent sa Camarines Norte at sixty point five percent sa Masbate.
Randomly selected. So, para may representation po yung lahat ng klase ng sektor sa ating community. So that's how we select uh, samples for our surveys. But in terms of translating the sixty-seven percent, ang natitira po doon ay kanina kinompute ko is one million four hundred ninety-four thousand. So malaki po yun pag sinabi nating functionally not literate.
Samantala, siyam sa sampung Bicolano naman edad singko anyos pataas ang marunong bumasa, sumulat at magbilang, kung saan ang lalawigan ng Albay ang nanguna sa may pinakamataas na basic literacy na nasa ninety-one point three percent. Sinundan ito ng probinsya ng Catanduanes na nasa ninety point two percent, eighty-eight percent sa Camarines Norte, eighty-seven point seven percent sa Camarines Sur, eighty-six point seven percent sa Sorsogon at ang probinsya ng Masbate naman ang may pinakamababa na nasa eighty-six point four percent.
We are basically thankful. As I mentioned, we have thirty-two thousand one hundred twenty-one individuals who answered uh, our surveys. Depende po doon sa Mga ages. So we have five to nine, we have ten to sixty-four, and we have different questionnaires kasi nga may, may very specific for the P I A C na medyo mataas na yung uh, the level ng comprehension, and this, yung kanina naman na-present naman ni ma'am yung ano ang na, paano natin na-measure yung basic literacy kasi may cue card, pinapabasa, ako ay nakakabasa at nakakasulat. So dapat verbally nabasa niya yon at nakita ng enumerator.
Sa mga nasabing survey, thirty-two thousand one hundred thirty-one ang respondents mula sa nine thousand three hundred thirty sampled homes sa buong Kabikolan. Layunin ng FLEMMS na makakuha ng datos para sa pagbuo ng mga pulisiya at programa ng gobyerno, maging ng private sectors para iangat ang antas ng literasiya at paunlarin ang edukasyon sa bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angelique Dagta.
Sinimula na kahapon ng Naval Forces Southern Luzon Philippine Navy ang kanilang limang araw na mobile recruitment. College graduate at mga undergraduate maaaring mag-apply. Narito ang buong detalye. Mula pa sa Minalabac, Camarines Sur, ang twenty anyos na si Shane Navarro. Dumayo siya sa lungsod ng Legazpi para subukang mag-apply sa mobile recruitment ng Naval Forces Southern Luzon Philippine Navy. Kwento niya, hindi niya natapos ang kanyang kurso sa kolehiyo dahil sa kakapusan sa pera. Nang malaman na bukas ang NAVFORSOL sa mga katulad niyang aplikanteng undergraduate, ay may umusbong daw sa kanyang munting pag-asa.
Ang naging motivation ko po, sir, is yung um, struggle. <laughs> Yun yung naging motivation ko kasi ano, malayo pa po yung binayahe ko para lang makapunta dito, maka-exam. Tapos yung nireview ko pa, as in ano lang, quickie lang kasi po, ano, malayo pa po. Tsaka biglaan lang po. Nag-ano lang po ako, nagbaka sakali lang po, nag-try.
Tulad ni Shane, nagbakasakali rin ang twenty-one anyos na si Lemuel Espina ng Barangay del Rosario Pilar, Sorsogon na maging bahagi ng Philippine Navy. Tumigil rin siya sa pag-aaral dahil sa kakapusan sa pera at nagkaroon ng panibagong pag-asa sa oportunidad na binuksan ng NAVFORSOL para sa mga kagaya niyang hindi nakapagtapos ng pag-aaral.
Actually, the main reason why I really want to be a Philippine Navy is that because I want to be the first man in uniform in the family, and of course, since then, this was, was my my uh, ex- dream uh, that I want to achieve. Then, um, I want to serve the country with full of courage, commitment, and determination in life.
Kahapon ang simula ng NAVFORSOL Philippine Navy ang kanilang mobile recruitment. Bukas ito sa mga college graduate at undergraduate. Ang mga graduate sa kolehiyo ay maaaring mag-take ng Naval Officer Candidate Course na tatagal ng isang taon, habang anim na buwan naman ang gugugulin sa pag-aaral ng mga Sailor Basic Course para sa aplikanteng undergraduate.
After nila makapasa sa series ng examination sa kanilang pagdadaanan at once na lumabas sila sa final list for convening, Yun po ay masasabi nating uh, sila po ay nakapasa sa initial na screening ng uh, Philippine Navy.
Layo ng NAVFORSOL-Philippine Navy na makapaghanap ng mga kabataan na buo ang loob na maglingkod sa bayan.
Uh, ang na- na-cater na po natin ngayon ay humigit kumulang sa four hundred fifty na mga individual na kasalukuyang pinoproseso pa ng ating mga tauhan, mobile recruitment team ng ating uh, Navy Personnel Management Center.
Sa mga nais pang humabol, maaari pa ring magtungo sa kanilang kampo sa Barangay Rawis, Legazpi City hanggang sa Hunyo sais. Bisitahin rin ang kanilang Facebook page na Navy Personnel Management Center at Naval Forces Southern Luzon para sa iba pang kaukulang impormasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!